Agad naman nila itong pinuntahan at ayon sa Philippine Coast Guard, inutusan umano ang mga Chinese na bumalik sa kanilang destinasyon, ngunit nagmatigas ang mga ito kaya naglabas ng armas ang Philippine Coast Guard.
Etong uh, ka- ano na to, anchor na to, pinakita natin sa kanila Friday uh, in response dun sa statement nila nung uh, Thursday um, na sinasabi nila na made up story lang natin to and it's just purely drama.
Yeah. Yeah.
Uh, so we we are compelled to show it to the public. And sabi niyo nga ma'am, uh, kumbaga resibo natin to, no?
Mm-mm.
Para masabing uh, hindi ito drama.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ayon sa isang source, hinarang at itinaboy umano ng Philippine Coast Guard ang isang napakalaking Chinese fishing vessel na namataan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. At sinabi na pinagbawalan ito ng Philippine Coast Guard dahil sigurado umanong malaking pinsala ang idudulot na nasabing Chinese vessel sa karagatan ng bansa. Ayon sa report ng Philippine Coast Guard, na-detect umano ng B R P Melchora Aquino ang presensya ng Chinese vessel sa West Philippine Sea, ngunit hindi umano ito sumasagot sa radyo. Kaya agad naman nila itong pinuntahan at ayon sa Philippine Coast Guard, inutusan umano ang mga Chinese na bumalik sa kanilang destinasyon, ngunit nagmatigas ang mga ito kaya naglabas ng armas ang Philippine Coast Guard at binalaan ang mga nasabing Chinese vessel na gagamit sila ng lakas kung hindi ito liliko. Wala umanong nagawa ang mga Chinese at napilitang umalis na lang sa West Philippine Sea at sinabi ng Philippine Coast Guard na hindi nila papayagan na maulit ang ginawa ng Chinese militia sa Escoda Shoal na kung saan winasak ng mga ito ang coral sa lugar. Sinabi sa report matapos kinondena umano ni National Security Advisor Eduardo Año ang agresibong aksyon ng Chinese Coast Guard na kung saan nakita sa isang video na hinahabol at inarang ng isang Chinese boat ang isang Pilipinong mangingisda malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal.
Naglabas ang media ng isang drone video na kung saan ipinapakita ang paghabol ng Chinese boat sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. At dahil dito, hiniling ni Año sa China na utusan ang kanilang Coast Guard na iwasan ang mga iligal na aksyon laban sa mga mangingisda. Sinabi ni Año na hinihikayat nila ang Chinese government na magbigay ng instruksyon sa kanilang Coast Guard para maiwasan ang mga ganitong insidente. Handa rin umano silang magbigay ng medical evacuation assistance kung kinakailangan at protektahan ang mga Pinoy na mangingisda. Muling iginihit ng Department of Foreign Affairs ng Bajo de Masinloc ay isang importanteng bahagi ng Pilipinas at kung saan mayroong soberanya at territorial jurisdiction ang bansa. Kinilala ng twenty sixteen Arbitral Award ang Bajo de Masinloc bilang isang tradisyonal na fishing ground para sa mga Pilipino. Gayunpaman, ang Chinese Coast Guard ay naglagay pa rin ng mga floating barrel na nasabing lugar. Hindi ito ang unang pagkakataon na naglagay ang komunistang bansa ng mga floating barrel sa Bajo de Masinloc na kung saan isang daan at dalawamput apat na nautical miles lamang ang layo mula sa kanlurang bahagi ng Zambales. Ayon naman sa iba pang mga balita, sinabi umano ng Philippine Coast Guard na patuloy ang pagkuha ng mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc sa kabila ng mga banta ng China Coast Guard. Sinabi ni Tarriela na labing isang taon na ang nakalipas mula nang makontrol ng China sa pamamagitan ng pag-deploy nito ng China Coast Guard. Ang lagoon ng Bajo de Masinloc na isang mainam na lugar para sa mangisda at masisilungan, ito ay kasunod ng standoff noong twenty twelve na nagtulak sa gobyerno ng Pilipinas na magsampa ng arbitration case laban sa Beijing. Patuloy na tinatanggihan ng China ang desisyon ng Arbitral Tribunal noong twenty sixteen na nagpawalang bisa sa malawak nitong pag-angkin sa South China Sea. Ang desisyon ay pabor din sa Pilipinas sa mga lugar ng Exclusive Economic Zone at Continental Shelf na inaangkin ng Beijing.
Ang Bajo de Masinloc na kilala rin bilang Panatag o Scarborough Shoal ay bahagi ng munisipalidad ng Masinloc sa Zambales. Ito ay matatagpuan sa layong one hundred twenty-four nautical miles sa kanluran ng lalawigan at nasa loob ng two hundred nautical miles ng E E Z ng Pilipinas. Sinabi ni Tarriela na hindi pa rin makapasok sa lagoon ang mga mangingisdang Pinoy na huling nakitang binabantayan ng dalawang China Coast Guard vessel sa loob at isa sa labas, gayunpaman nakakahuli sila ng isda kahit man lang sa paligid ng lugar. Hinihikayat ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang mas maraming mangingisda na maglayag sa pamamagitan ng pamamahagi ng tulong sa gasolina at grocery, dagdag niya. Naglabas din ng pahayag ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Commodore Jet Tarriela at ito ang ating pakikinggan.
Uh, prove already that we are the ones who cut the barrier. No, um, as you said, we presented videos, and these are not just uh, fabricated videos. Um, and we showed the under um, underneath the barrier is the Coast Guard diver cutting it.
Mhm.
And uh, in that video, you can also see the um, floating barrier from above sea level. So I don't really see any reason why uh, the Chinese government are claiming that uh, it is a fabricated um, uh, video. Secondly, as I said, no, um, we have already uh, presented the anchor that we took uh, from the barrier that um, is being used to secure the floating barrier.
Mm. Yeah.
So these are all factual narratives. Uh, these are actually uh, evidences that we have already presented to the public.
Yeah.
So I don't see any reason why the Chinese government keeps on believing with their own uh, story. Etong uh, ka- ano na to, anchor na to, pinakita natin sa kanila Friday uh, in response dun sa statement nila nung uh, Thursday um, na sinasabi nila na made up story lang natin to and it's just purely drama.
Yeah. Yeah.
Uh, so we we are compelled to show it to the public. And sabi nyo nga ma'am, uh, kumbaga resibo natin to, no?
Mm.
Para masabing uh, hindi ito drama, uh, meron kaming proof uh, sa amin ang anchor nyo.